Say, hello guys!
Hello guys.
Welcome to another vlog! Hello guys! Welcome to another vlog. Nandito na naman tayo ngayon sa garden. Ang gagawin natin ngayon is, nandito na pala si asawa, nauna na siya. Magpipintura kami dito sa bahay. So, ayan siya. Nung nakaraan nga is naglagay kami dito ng parang semento. Ngayon naman is pinturahan natin yan ng puti. Ayan, nauna na si asawa, pininturahan niya itong mga gilid-gilid. So, yan din yung gagawin ko ngayon. What kind of paint is this?
Call it Fassadenfarbe.
Fasadenfarbe. Und kanang waterproof also.
Ja.
So, andito naman si Ethan sa kanyang trampoline. Gustong-gusto niya dito. Say hello, guys!
Hello guys.
<laughs> Sis! Gustong-gusto niya maglaro dyan sa kanyang trampoline. Napakalaking trampoline. So, maganda din pala ang panahon ngayon dito sa amin. And alas 11 na pala ngayon ng umaga. Maganda din, very sunny. The last days is maulan at saka very cloudy. Pero ngayon maganda yung panahon. So, this time, <laughs> maganda din magpintura para maugat talaga yung pintura natin dito. Kami lang talaga yung gumagawa ng mga gawain dito sa garden namin. Dahil dito talaga sa Germany, super mahal kapag iba yung papagawin mo. Like, hindi katulad sa Pilipinas ba na magpa ano ka lang ng panday and you will pay every day may ano na bayad. Dito kasi mahal yung bayad dito, manpower, and babayaran mo yung mga professional na gagawa, babayaran mo is every hourly yung babayaran mo. Hindi fixed price every day, kundi fixed price every hour. Napakamahal dahil ang Mindestlohn, <laughs> what do you call that? 12 euro yung pinakamababa na bayaran. Like, pagtatrabaho dito sa construction, 12 euro pataas every hour. So, napakamahal niyan. 12 euro, mga 600, 700 yan every hour. So, kaya nakikita nyo kami lang talaga yung gumagawa dito dahil hindi naman kami mayaman. Kung mayaman pa kami at marami kaming pera, siguro ipapagawa na lang namin sa iba. Pero kasi sabi ko nga sobrang mahal dito kaya kami lang talaga yung gumagawa. Kaya ako naman syempre bilang asawa, tinutulungan ko <laughs> din yung aking asawa at yung mga trabahuin ko din, like minsan sa garden, tinutulungan naman din ako, suportado naman din ako ng aking asawa. So, ngayon, hindi muna ako magtatrabaho sa garden, sa aking vegetable garden, at magpipintura muna kami dito sa kanyang ginagawa na bahay.
So guys, kailangan ko din pala na magpintura doon sa taas. Kaso may bata na dyan. Ah, Ethan, why are you there, anak? Mama need to. You can brush unten, anak. Then Mama will brush up because you cannot reach it. Yeah? Yeah?
Ich will mal hoch.
No, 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 no. Go down. Gusto kasi din niya na magpintura-pintura dito sa taas. You will just paint down. Alles good. Open painting. And it's so difficult. It's so dangerous when you make painting, painting up, anak.
Ethan, alles gut? Ethan, nicht weinen.
Hello. Why are you crying? Bist du erschreckt? Bist du erschreckt?
Ich bin oben gleich. Warte, ich bin oben.
Nee, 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 go down. Mama will move it. So gefährlich.
Ja, ich bin oben.
Go down.
Traktor. Guck, Traktor. Ja, Traktor. Papa, Traktor.
Tractor.
Komm mal runter, kleiner Mann. Hallo, du bist voller Farbe, weißt du das?
Nag-stop muna ako dahil napakainit nung doon sa banda na pinipinturahan ko. Pero ayun, so tatapusin namin ito ngayon. Soon, mapapaganda at matatapos din ito. So, tiis-tiis muna and trabahuin muna namin ito ngayon. And kailangan nga daw itong matapos dahil kailangan na ni asawa na gagawa dito ng mga wine. Ito talaga yung reason kung bakit niya ito ginawa is meron siyang hobby na gumagawa siya ng wine, and ito yung bahay na gagawin niyang parang production center, and gumagawa din kasi ito si asawa ng YouTube videos and gusto niya din i-share. Parang hobby niya yan. So, ako bilang asawa, sumusuporta na din sa aking asawa. Kaya, ayan, soon, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung resulta, and kapag matapos na ito, hopefully matapos na ito siya dahil nga, ito lang yung palaging ginagawa ni asawa. Every time wala siyang trabaho sa, like regular niya na trabaho, dito siya pumupunta sa kanyang garden house, and ito yung palagi niyang ginagawa. Dahil nga gusto niya talagang matapos ito this year. Dito na naman ako sa malaking hagdanan. Ako yung <laughs> aakyat at magpintura doon sa taas.
So guys, umalis pala kami dahil may binili kami na Fahrrad Anhänger or Fahrrad trailer ba. Dahil meron namang Fahrrad trailer na si Ethan. Kaso gusto kong bumili ng yung parang for one ba. Come here, Siri! Here! Yung Fahrrad Anhänger kasi namin is para sa dalawa. Kaso every time na hinahatid ko si Ethan, it don't make sense na magdala ako ng malaking Anhänger every time. Tapos malayo pa naman, almost 20, almost 25 to 30 minutes yung binabiyahe ko araw-araw. Paghatid kay anak, hindi araw-araw, but papunta doon, 25 minutes, pabalik. So, di ba? Tapos ang dala ko is napakalaki na Anhänger or trailer. Come here, Siri! So ngayon, ito siya ay second hand na ito and luma na nga siya, pero maganda siya na Anhänger ba? Yung bago nito cost mga 1,000 euro. Tapos ito nabili namin ng 100 euro. Come here, Siri! So ngayon, ang gagawin ko muna is lalabhan ko siya.
Siri. Hier.
Hindi lalabhan, ibabrush ko ba? Lilinisin ko. Dahil bukas, gagamitin ko na to. Yung ibang part nito is dinala na namin, dinala na ni asawa doon sa washing machine. Diyan, may washing machine kami dyan sa loob. Isa din. Dalawa kasi yung washing machine namin. Tapos, ngayon, magkuha tayo ng brush sa loob. At saka, white! It's close! Kukuha tayo ng brush at saka panglinis, sabon dito sa ating kuan, lilinisan. Ethan, not in my plants, anak! Ganyan pala yung itsura niya. Oh.
Das ist Wasser.
Ganyan yung itsura niya. So, lilinisan natin yan.
See.
So, guys, ayan na yung nilinis ko kanina. Tapos, mali pala talaga ako dahil kanang gibanlasan ko ni siya og tubig ba. And then, ayun, basa pa. Paano niyan? Nagagamitin namin yan bukas.
Ist da das?
So, ngayon, nag-uol na ko ani. Paano na yan? Basa pa. Gagamitin ko na yan bukas. Bukas is my kindergarten na si anak. Ilagay natin ito. So, this is for here, Ethan. But this is not so nice, Schatzi. Andere is not so nice.
Hallo, hello, so nice.
Yeah.
Happy.
Happy? Are you happy?
Happy.
Very good.
Wow!
Wow. And then when we make it more. Tatapusin din pala namin yung pagpintura namin dito. So, I thought you will use the big brush. So, yan. Magpintura ako muna dyan sa taas. Gamit yung malaking
I have your brush, but my...
hagdanan. Guys, it's already 7:24. Ayan yung napintura ko ngayon.
So, hindi pa tapos dahil naubos yung aming pintura. Pero, dyan sa harap, tingnan nyo naman, puting-puti. Tapos ni asawa dito. Ito kasi yung unang pininturahan niya talaga ng hole. Tapos naman dito is gitilok na lang niya yung mga natira na pintura. And I think we will paint it one more painting.
Ja.
So, ayan.
Kauf nochmal zwei Eimer.
Kulang pa kasi yung isang malaking balde ng pintura lang yung binili niya. And kulang talaga. So, hindi pa nga natapos yung sa likod. Tapos, itong sa harap yung na full na. Pero kailangan pa ng second pintura dahil manipis. Tapos, yan, oh, hindi pa din tapos. Tapos, yung sa may likuran nito is wala pa talagang pintura. Yung mga edges lang ang meron. So, yan lang muna for today's kuan video. <laughs> Kasi gabi na din. And, pero pala, itatry ko itong aking bike trailer ngayon. Habang hindi pa gumagabi, itatry ko siya. Dahil bukas gusto ko siyang gamitin. So, ngayon, itry ko siya kung maganda ba siyang gamitin. Para bukas, hindi na ako kapag hindi maganda tapos nakabit na doon sa aking bike. So, wala na akong magawa. So, ngayon, itatry ko para bukas, ready na siya. Yan yung nangyari. Tingnan nyo naman yan, oh. Yung bahay ni asawa is naglupad ang sin. Bye, rabbit! Hello everyone! Happy Sunday! Sobrang ganda ng panahon ngayon dito sa amin. But Sunday nga ngayon is bawal talagang magtrabaho dito kapag Sunday. So ngayon, magpintura na naman kami. Ayan na si asawa, nag-start na yan siya. Kaso nagpahulay pa ko dahil <laughs> nag-ano kasi ako, nagbungkal-bungkal ako doon sa garden ba. Nagdagdag na naman ako ng taniman. Nagdagdag pala ako ng bago kong taniman dahil parang, I don't know, baka hindi magkasya yung aking mga raised bed or garden bed at saka yung mga binungkal ko nung nakaraan. So, nagbungkal na naman ako. Malaki pa naman ang space. So, yun yung ginawa ko. So nagpahulay muna ako bago ako tutulong dito kay asawa. Pero, I'm sure madami. Natapos na niya pala ito dito. Pero ito daw is utruhan niya og pintura dahil manipis. Ayan, oh, nakikita yung loob. And ito naman is, ayan. You're so fast! How can I help you? You're so fast.
Du musst gleich noch ganz andere Sachen machen.
What?
Oder ich mach das. Mit dem Pinsel müssen wir hier die Risse, aber das müssen wir erst am Ende. Eh nochmal zweimal streichen. So Farbe dickt nicht.
Reklamo siya dahil yung, ano daw, yung nabili niya na color ba is manipis. Eh, the same lang naman yung kulay na binili niya kaysa yung ginamit namin sa noong nakaraan. So, sabi niya manipis daw. But ngayon, tutulungan ko na siyang magpintura para matapos na kami ditong pagpintura dito. Brush lang pala yung gamitin ko dahil feeling ko mas maganda yung brush.
Mabigat kasi yung ano, mabigat yung, anong pangalan yun? Nung roll brush. Tsaka guys, Mother's Day pala ngayon, no? Happy Mother's Day sa lahat.
Handy Mama.
So, ito yung <laughs> ginagawa namin sa Mother's Day.
Handy Mama.
Busy sa garden. But, mamaya naman is mag-grill.
Papa handy Mama. Papa handy Mama.
You want Mama's handy?
Papa handy.
You don't want in the garden anymore?
I do mama.
Mimi more.
Mama handy.
But Mama want to use my phone.
Was?
Papa, can you let Ethan borrow your phone? Kaya pala sabi ni asawa, iba daw kaysa sa una namin ginamit. Naubos na kasi yung isang bucket na ginamit namin nung nakaraan. Hindi nagkasya, kaya ngayon bumili siya ng bago nito. Isang malaking balde na naman. Kaya lang, the same lang naman ito, pero sobrang maano siya. Sobrang ma-watery. So, du hast keine Frau mehr?
Mhm. Und kommst du ran?
Ein bisschen schwibbelig.
Ran, ne? Nee.
Ja.
Du kommst nicht ran, dann lass mich das.
It's really watery.
Sag ich doch, aber du wolltest mir nicht glauben.
So, natapos ko na itong pinturahan. Tingnan nyo naman, oh. Kitang-kita nyo na iba talaga yung kulay sa taas kaysa sa baba. Manipis yung sa taas. So, mamaya, kapag mauga na siya, matuyo na siya, is pinturahan na naman yan ni asawa. So, nga ngayon is papatuyuin muna namin yan. Dito is also finished, but yun nga, katulad pa din is medyo manipis siya. So, later is second layer na naman.
Okay. Mal.
Yan, puti na yan siya lahat. Kaso nga, manipis. Tingnan nyo naman yan, oh. Hindi pantay yung kulay dahil yung una naming pinintura dito is talagang maganda yung kapit, pero yung pangalawa is manipis na. Pero ayan, puti na siya lahat. Dito tayo sa garden and alas 3 na pala ngayon ng hapon, mag alas 4 na. Pero manguha tayo ng salad dahil nag-grill kami ba. Tapos, syempre, kapag may grill, masarap mag-salad. Nakapag-harvest na ako dito ng <laughs> dalawang beses sa aking mga salad. Lettuce! Lettuce pala. Uy, palagi talaga akong nababash niyan dahil yung salad is, ay, yung lettuce is yung palagi kong sinasabi is salad. So, ayan, manguha tayo ng lettuce dito.
So, ang lalaki ng aking mga lettuce. Tingnan nyo naman yung lettuce natin. Oh, ayan, oh. Ang sarap nito. Salad. Lagyan natin ng kamatis. At saka, iba pang ano, gulay. Tamang-tama. Ito pala yung first na na-harvest natin dito sa ating garden. Kaya, ang sarap talaga nito for this years. Kuan, mga gulay pala. This is our first harvest. Ethan, mach das nicht. So, hindi lang natin damihan, tamang-tama lang para pang ano natin ngayon, pang salad natin sa ating barbecue. Oh, malaki dito. Ayun, oh, sobrang laki ng dahon. Tama na ito. Tsaka, merong iba na, ayan, kinainan ng slug, so hindi natin ito isali. So, ayan, yan yung ating salad. Tingnan nyo, diba? Ang lalago. Tapos, tingnan nyo, may pechay tayo dito. But soon, magtatanim pa din ako ng pechay. Magsisidling again. So, ayan.